Hi kids! Tara at awitin natin ang alpabetong Filipino. Abakada, egaha, ilamana ng opa, rasata, uwaya. Ngayon ay alam mo na, tayo na at kumanta. Sabayan niyo ako, kids! Ano ang tunog ng letrang A? Letrang A, letrang A. Ano ang tunog ng letrang A? A, A, A. A, A, araw. A, A, abaniko. A. Ano ang tunog ng letrang B? Letrang B, letrang B. Ano ang tunog ng letrang B? B, B, B. B, B, bahay. B, B, bola. B. Ano ang tunog ng letrang K? Letrang K, letrang K. Ano ang tunog ng letrang K? K, K, K. K, K, kabayo. K, K, kahoy. K. Ano ang tunog ng letrang D? Letrang D, letrang D. Ano ang tunog ng letrang D? D, D, D. D, D, dila. D, D, daga. D. Ano ang tunog ng letrang E? Letrang E, letrang E. Ano ang tunog ng letrang E? E, E, E. E, E, elepante. E, E, eroplano. E.
Ano ang tunog ng letrang G? Letrang G, letrang G. Ano ang tunog ng letrang G? G, G, G. G, G, gatas. G, G, gulay. G. Ano ang tunog ng letrang H? Letrang H, letrang H. Ano ang tunog ng letrang H? H, H, H. H, H, hangin. H, H, hagdan. H. Ano ang tunog ng letrang I? Letrang I, letrang I. Ano ang tunog ng letrang I? E, E, E. E, E, ibon. E, E, ipis. I. Ano ang tunog ng letrang L? Letrang L, letrang L. Ano ang tunog ng letrang L? L, L, L. L, L, langgam. L, L, lobo. L. Ano ang tunog ng letrang M? Letrang M, letrang M. Ano ang tunog ng letrang M? M, M, M. M, M, mansanas. M, M, manika. M. Ano ang tunog ng letrang N? Letrang N, letrang N. Ano ang tunog ng letrang N? N, N, N. N, N, niyog. N, N, nanay. N.
Ano ang tunog ng enye? Enye, enye. Ano ang tunog ng enye? Nya, nya, nya. Nya, nya, ninya. Nya, nya, pinyata. Enye. Ano ang tunog ng NG? NG, NG. Ano ang tunog ng NG? Nga, nga, nga. Nga, nga, nguso. Nga, nga, ngipin. Nang. Ano ang tunog ng letrang O? Letrang O, letrang O. Ano ang tunog ng letrang O? O, O, O. O, O, okra. O, O, orasan. O. Ano ang tunog ng letrang P? Letrang P, letrang P. Ano ang tunog ng letrang P? P, P, P. P, P, puno. P, P, papel. P. Ano ang tunog ng letrang R? Letrang R, letrang R. Ano ang tunog ng letrang R? R, R, R. R, R, relo. R, R, rosas. R. Ano ang tunog ng letrang S? Letrang S, letrang S. Ano ang tunog ng letrang S? S, S, S. S, S, sapatos. S, S, sungkit. S.
Ano ang tunog ng letrang T? Letrang T, letrang T. Ano ang tunog ng letrang T? T, T, T. T, T, tinapay. T, T, tasa. T. Ano ang tunog ng letrang U? Letrang U, letrang U. Ano ang tunog ng letrang U? U, U, U. U, U, ulan. U, U, unggoy. U. Ano ang tunog ng W? W, W. Ano ang tunog ng W? Wa, wa, wa. Wa, wa, watawat. Wa, wa, walis. W. Ano ang tunog ng letrang Y? Letrang Y, letrang Y. Ano ang tunog ng letrang Y? Ya, ya, ya. Ya, ya, yellow. Ya, ya, yakap. Y. Tara at awitin natin ulit ang awit ng Alpabetong Filipino. Abakada egaha, ilamana ng opa, rasata, uwaya. Ngayon ay alam mo na, tayo na at kumanta. Nag-enjoy ba kayo sa ating aralin, kids? That's good! Kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng content, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Bye, kids!
Hey kids! You're watching Teacher Marj Online Teaching.